Dahil sa mataas na altitude at malamig na klima, itinuturing itong Baguio of Davao City ang Marilog District. Subalit sa likod ng magagandang tanawin na yan ay may isang barangay na may suliranin na kailangan ng agarang pansin. Ang pagkakaroon ng ligtas, malinis, at accessible water source. Mga kapuso, ito po ang hawak ko. Ito ang kaisa-isahang hose nila na galing pa po sa bukal na nagsusupply ng halos 100 pamilya sa barangay. Magandang araw po at bisitahin po natin ang mga kababayan natin dito sa Datu Salumay. May estimate ng 500 pamilya sa loob ng barangay na ito. Karamihan sa kanila ay mga lumad, ang sinasabing pinakamalaking grupo ng mga indigenous people sa bansa. Sanay sila sa pagtatanim ng mga gulay at prutas na siyang tanging pinagkakakitaan nila dahil sa biyaya ng matabang lupa at tubig na nagmumula sa bukal at lawa. Subalit, hindi nila mapakinabangan ang tubig na ito para inumin. Bagay na lubhang ikinaalarma ni Flora Balio, hindi lamang dahil siya ay dating nurse, kundi siya ay isa sa mga kagawad ng lugar nila.
Nakita ko po na sa listahan namin sa mga iba't ibang lugar dito sa Datu Salumay, mga sitios, marami na po nakakasakit talaga tungkol sa tubig. Ngayon po, ang ibang po mga sakit, yun, kolera, may sakit pa po sa balat ng tubig, nagtatae, mga ganun po ba. Ang iniinom dito, bumibili na. Ngayon, yung pagbibili, kawawa naman sila kasi mga farmers, mga ano lahat. Kakarampot ang kita, wala pang kita, o kundi kulang pang pagkain.
Pero nabanggit nyo rin po na yung iba eh, nagpapakulo pa sa bukal po. Paki-explain nga po kung paano.
Magkuha ng tubig sa ilog o kaya yung sa hose, papakuluan nila yan siya. Tapos pag hindi na mainit, ginagawa nilang inumin.
Kagawad, gaano po kalayo yung ilog na sinasabi niyo po?
Malayo, about 2 kilometers.
Masakit para kay Kagawad Flora na salat ang barangay nila sa ligtas at accessible na pagkukuhanan ng tubig. Lalo na't naranasan na kasi niyang maapektuhan ang mga anak dahil sa hindi safe inumin ang tubig dito.
Pag inom ng gripo, mamaya-maya siguro mga ilang oras, mga dalawa, tatlo lang, wala na, sumakit ng tiyan, tapos susuka na siya. Siyempre, tinakbo namin sa ospital. So, they found out na nakita nila na talagang sa tubig galing.
Diarrhea po, ano po? Amoebiasis ba? Ano po?
Amoebiasis.
Sa barangay niyo?
Malaki epekto po. Dahil nga po dun sa tubig, dahil yung tag-ulan, parang yung mga dumi ng mga, yung dumi, parang doon po, nag-ano po doon sa ano, sa hose, parang nadala po yung mga dumi po, yun po yung nag-cause ng sakit sa tiyan. Gusto po namin punta sa ano, sa chairman o di kaya sa hospital, wala po kaming pera, pang pamasahe. Di po sapat yung kinikita po ng asawa ko. Siyempre po masakit po sa amin, sa akin, lalo na po ako. Masakit po isipin na, yun nga po, nagkasakit yung mga bata dahil lang po sa tubig.
Ano ba ang mga pangarap mo sa anak mo?
Gusto ko makatapos sila ng pag-aral. Kasi mas mabuti yung successful sila. Para makahanap sila ng maayos na trabaho. Kasi ngayon, ang hirap talaga maghanap ng trabaho. Lalo na pag wala kang pinag-aralan.
Nay, sabi mo nga kanina nung nagkasakit kayo, pumunta kayo sa center. Tapos, totoo po ba na nangutang po kayo para sa pambayad po ng mga gamot nyo?
Opo, ma'am. Opo. Nanghiram kaming kapitbahay, nanghiram kami ng para pangbili ng gamot.
Sabi nyo nga po, sa bundok pa kayo nakatira. Saan kayo kumukuha ng tubig dyan?
May ilog din doon sa amin, banda.
Ah, sa ilog. Eh, yun ba ipinapakuluan mo o diretsong inom na yun?
Diretso na lang inom.
Ah, wala nang pakulo-pakulo.
Wala. Wala nang pakulo.
Kamusta po ang mga anak niyo po?
Yung nakaraang taon, eh, nagsakit din sila. Yung February, nagsakit yung mga bata, yung maliit pa yung mga for 1 year. Nakapahirap talagang buhay dahil kung magpunta kami ng ospital, wala kaming pera, wala kaming pangbayad ng gamot.
Kapag hindi niyo po kayang makapunta sa ospital dahil wala pong pambayad, ano pong ginagawa niyo pag sumasakit po ang tiyan niyo o may nararamdaman kayong masakit po?
Iyak na lang dahil wala kaming magawa eh. Pag magsakit ang tiyan dahil sobrang hirap.
Bilang mga tribal leaders, sobrang nagdurugo ang mga puso ni Datu Peping Kamad at Datu Julieto Dalagma para sa mga kababayan nilang patuloy na nagdurusa dahil sa maruming tubig.
Ma'am, kasi marami po, lalo na yung tubig namin dito ay mahirap. Lalo na ngayon ay mainit ang panahon. Yung tubig namin dito ay parang ano, sa ilalim ng lupa. So, oo, yung nasa ibaba na yung tubig dahil sa mainit na panahon.
Bukal?
So, gusto namin kung ano ang dapat tulong, ano ang mga plano dapat gawin.
Ang mahirap na pinagdaanan dito sa amin, yung mga kamag-anak ko, yung kapamilya ko mismo ay walang malinis na tubig na mapagkunan nila. At saka maraming nagkaka-ospital at saka maraming hindi makapag maayos na hygiene yung community mismo kasi walang maayos na pagkukunan ng tubig. So kailangan na kailangan namin yung mayroong water reservoir sa community namin dito sa Nangalid.
Ang bukal at lawa ay sagana sa tubig, subalit pero Nay, sabi niyo nga po madumi ang tubig. Bakit niyo pa rin po ba iniinom ang tubig?
Dahil wala kaming pangbili <laughs> ng tubig na katulad ng mga mineral water, wala kaming pangbili. Kasi ang pera namin hindi pa kasya sa pagkain namin.
Ni minsan ba naisip niyo na umalis na lang dito dahil nga talagang malaking epekto sa inyo yung maruming tubig?
Hindi na po yung pumasok sa isip namin kasi doon na po kami, doon na po lumaki yung mga bata. Tapos doon din po yung parents po namin. Kaya naisipan po namin doon na lang po kami kasi wala na ding ibang lugar na malilipatan. Wala po kami ibang matitirhan.
Hanggang kailan kaya magtitiis ang mga lumad dito sa Datu Salumay? May pag-asa pa kayang masolusyonan ang mga hinaing nila?
Ang panawagan ko lang din sa kinauukulan sa ating gobyerno, sa lahat na makakita nitong aming interview, na sana tulungan kami na magkaroon ng maayos na tubig, may reservoir, at saka sana ma-examine yung tubig kung pwede ba ito mainom or safety ba sa amin dito sa community para maiwasan na rin yung pagkakaroon ng sakit ng mga kabataan.
Maituturing nga bang paraiso ang isang lugar kung wala naman ang pinakaimportanteng bagay na kinakailangan ng isang tao? Malinis na tubig. Yan ang kailangan para mabuhay at sa kabuhayan.
Kailan kaya darating ang panahon na hindi na isang panaginip o milagro ang pagkakaroon ng malinis na tubig para maiinuman ng mga kababayan natin dito sa Datu Salumay? Umaasa kami sa talakayan nyo na masasagot nyo ang mga katanungan namin.
Water is life. Pero at this day and age, may mga lugar pa rin na walang access sa malinis na tubig. Is this even acceptable? Para sagutin yan at kung anong solusyon ang maibibigay, kasama natin ngayon ang mga ekspertong sina Mr. Reginald Andal, Executive Director ng Manila Water Foundation, at Engineer Arturo B. Fernando ng Local Water Utilities Administration o LWUA. Magandang umaga po sa inyong lahat. Napaka-ironic, no? Ang Pilipinas ay napaliligiran ng tubig. We are an archipelago. Bakit ba may mga lugar pa rin na hindi nagkakaroon ng maayos at safe water? Napaka-basic. Bakit po? Please explain.
Unang-una po, kaya may mga lugar na wala pa ring safe water, ay hindi pa sila inaabot ng serbisyo ng mga formal na water service providers tulad ng water district, LGU managed, or mga private suppliers.
Pero kung isipin nyo, it's year 2024. Hindi po ba? Parang nakakagulat na ako ngayon lang ngayon ko lang na-realize na ang dami pa palang lugar sa Pilipinas na hindi naaabot ng napakasimpleng basic need ay tubig.
Meron kasing mga lugar na malalayo dun sa sentro ng isang munisipalidad or ng city, kaya mga malalayong barangay, so hindi pa ito naaabot ng serbisyo. Pero pwede naman silang magtayo ng sarili nilang water system sa tulong ng BAWASA. Magtayo sila ng kanilang sariling Barangay Water Works and Sanitation Association.
Anong BAWASA?
Paano naman natin gagawin yan? Paano man nila?
Ano yan, nire-register yan sa LGU. Pwede naman yung Water Service Cooperative. So sa CDA naman, yung Cooperative Development Authority.
So, hindi bawal magbenta, no?
Hindi po.
Ano, may regulations ba yan na
Opo, nire-regulate naman po lahat ng mga water service provider.
so kailangan mag-apply ng prangkisa dyan or ano?
Kung BAWASA po, kailangan ma-register lang po sa LGU at kung kooperatiba naman sa CDA.
Option pa kaya yun? Kasi ang kausap natin yung kagawad eh. Napanood naman natin na siya mismo ang
So, sila po
So,
talagang humarap sa atin.
mismo pwede silang magbuo,
Eh, parang hindi niya alam.
mag-organize, sila ang gagastos.
mag-organize. Yun ang Tanong, saan manggagaling din yung pondo?
Oo.
Kung meron sila, sila. Pero kung tutulungan ng gobyerno, mas maganda.
Ang pondo saan galing?
LWUA, yun ang mandato namin para tulungan yung water district.
Bigyan ng
Tulong na pinansyal, technical, at institutional.
utang. Utang.
So kung kaya pong bayaran ng water district, utang yan, loan. Pero kung talagang hirap pa yung water district at hindi pa siya operational, maaari naman pong makakuha ng mga grants. Pero ito po yung manggagaling sa national government, yung pera.
Sir Reginald.
Mula naman sa karanasan ng Manila Water Foundation sa pag-ikot namin sa buong bansa, may tatlong dahilan kung bakit mayroon pa rin mga lugar na walang tubig.
Okay.
Una ay kakulangan yan ng infrastruktura. Sabi mo nga, marami tayong tubig sa ating arkipelago.
Oo nga, di ba?
Pero tatandaan natin at kung ito ay surface water, maaaring ito ay lalo na't meron yang heavy metal, merong chemical contaminant, or meron niyang bacteria. Kaya kinakailangan ng infrastruktura para ito ay matreat at ma-distribute ng mas maayos para maging malinis at potable na water. Pangalawa, karamihan ay walang sapat na kaalaman para magsuri. Yung technical na kaalaman sa pagtatayo ng infrastruktura, sa pagsusuri ng quality ng water. At pangatlo, yung kakulangan ng pondo. Ang pagtatayo ng water system ay milyon-milyon ang halaga.
Anong pwede nating immediate na maitutulong sa kanila? Kasi mga anak nila, di ba? Nanganganib ang kanilang mga kalusugan. Paano sila matutulungan yung short term, yung mas mabilis?
Yun po ang malungkot dito. Para masigurado po natin na talagang ito ay magiging isang solusyon sa kanilang suliranin, kailangan natin ng long-term solution, which is a sustainable water access system. Kung tayo po ay makapagbigay ng agaran, magpadala po tayo ng malinis na tubig.
Yung may nakikita ko yung parang gamot na nilalagay sa source.
Yung mga tinatawag na chlorine tablet
Chlorine tablets.
Oo, nilalagay mo.
or chlorine solution.
Yung Manila Water Foundation, ano ba talaga siya? Anong...
Ang Manila Water Foundation po ay ang social development arm ng Manila Water Company at ng mga subsidiaries po nito.
Oh.
Pumupunta kami sa lugar kung saan wala po kaming businesses para mas higit po kami makatulong ayon po sa aming eksperto.
So pwede ninyo matulungan ba to?
Maaari po nating bisitahin at magkaroon po tayo ng community assessment at ng community profiling.
Assessment.
Ah.
So malaking bagay din dito yung kung paano sila mamuhay.
Tama po yun.
Yung kalusugan nila, kung paano ba sila ba ay nagtatapon ng basura sa tamang lugar?
Correct.
Sila ba yung ganyang klaseng assessment kasama?
Tama po yun. Atin pong titingnan papaano po sila kumukuha ng tubig, gaano po katagal sila kumukuha ng tubig, ano pong klase po ng pamumuhay meron sila, sila po ba ay kung saan-saan dumudumi, ano pong mga hayop ang meron sila, ano pong klase ng pangkabuhayan ang meron sila. Lahat po ng mga usaping ito ay kailangan malaman sa community profile.
So maliban sa na-test na yung tubig, ngayon naman kailangan i-assess yung community kung paano sila mamuhay.
That's correct.
Kanina nabanggit niyo yung sa LGU, yung sa local infra fund nila. Pwede ba nilang kunin ito?
Meron po tayong Philippine Water Act sa Local Government Code of 1991, Section 17.
The LGU is required to provide basic services and facilities on environmental management and on water access, sanitation, and hygiene management. Kaya ang LGU po, may mga limitasyon din po ang ating mga LGU ayon po sa kanilang mga pondo.
Oh, eh, ba't hindi nagagawa?
Sabi nga po natin, kapag palayo ng palayo, pataas ng pataas, siguradong pamahal ng pamahal ang pagtatayo ng infrastruktura.
Alam ba ninyo na merong mahigit 30, if I'm not mistaken, 32 different agencies na involved sa patubig, no?
Tubig.
Tama po yon.
Sa katubigan, no?
32.
32.
Tapos hindi pa rin nakarating ang tubig sa kanila, Manoy?
Kaya meron tayong sinusulong ngayon yung Department of Water Resource Management.
Maganda po at nabanggit niyo po yan. Tama po kayo, more than 30 water agencies, which can lead to overlapping of functions, uncoordinated planning efforts, waste of resources, and even yung pong pagsasabi natin na ng confusion in terms of the implementation of policies.
Waste of resources.
That's why maganda po talaga maisulong ang Department of Water Resources.
Ay,
Napapag-isa lahat.
Mapag-isa.
ma-regulate para isa lang ang
Isa na lang.
Para ma-integrate na lang.
sinusunod.
Correct. Na magkaroon.
Yan ang nasa Congress actually ngayon na isa tayo rin doon sa principal author niya na ipag-isahin niya.
Ayan na.
No?
Ayan.
Kasi napaka-importante ng tubig. Very ironic. Kung meron mang dapat responsibility yung government, pagkain and tubig yan.
And tubig.
Sabi nga po nila, if there is water, there is development.
Sa usaping safe drinking water, potable water, nagulat ako na may ganito pa rin tayo sa Pilipinas. Pero ang tanong ko, ilang percentage sa Pilipinas meron ang hindi naiinom o hindi safe na tubig?
Sa panig po ng UNICEF, WHO Joint Monitoring Program, eh sinasabi po dun sa report nila na 52% pa ng populasyon ang walang access to safely manage.
Wow!
So yung safely managed water system po, kailangan nandun sa premises nila yung tubig.
Yung tubig, yung nasa bahay nila, na may gripo man lang sila.
Available 24/7.
Oo.
So yun po yung mga tinatawag nating level 3 service level po sa tubig.
So 52% pa sa Pilipinas.
52% ang walang tubig.
And according to NEDA naman, yung Philippine Water Supply and Sanitation Master Plan, kakailanganin ang around 3 trillion pesos para mapondohan itong, para ma-achieve natin itong 100% maka-access.
Para ma-achieve na 100% ang pwede. Do you have the numbers na kung ilang Pilipino ang merong access?
Kung 52% po sa tubig na walang safely managed water supply, 39% naman po ang walang access sa safely managed toilet or sanitation, na kung saan ito ay nagiging open defecation.
Kaya kailangan po natin Kaya nagkakaroon ng E.
Kaya nagkakaroon ng E. coli.
coli kasi kung saan-saan lamang po sila dumudumi.
Oh.
Kaya dapat magkaroon talaga ng sewerage treatment plan kada lugar.
Yes. Inuumpisa na po namin yan sa LWUA, sa mga water districts.
Oh.
So ngayon, may mga proyekto na kami para sa septage management system.
Kasi dalawa yan eh, water treatment facility tsaka yung sewerage treatment plant para yung napupunta doon sa water source mo,
Malinis.
Malinis.
malinis na, tsaka mo ititreat ngayon sa water treatment plant naman, for drinking
Treated.
Or whatever it is, this is a basic need and this has to be given attention, di ba?
naman. Oh. Gusto natin itong tutukan, no? Talagang sisiguraduhin natin ito na maging successful ito, no? Alam mo, napaka-importante nito. Kung merong i-demand yung ating mga kababayan, isa ito sa dapat nilang i-demand. Access to potable water. Clean and potable water. Karapatan ng bawat isa yan na magkaroon ng tubig na malinis na inumin.
On that note, gusto namin pasalamatan ang aming mga experts. Maraming salamat po sa ating mga bisita, sa mga insights na inyong ibinahagi para tugunan ang problema ng mga taga-barangay Salumay. Sa aming pagbabalik, dyan lang po kayo.
Ikaw, ako, kaya ipanalo. Winner tayo lahat.
Matapos nating malaman ang kawalan ng access sa malinis na tubig ng mga taga-Salumay, nako, Manoy Wilbert, base sa naging diskusyon natin kanina, ano ang nakikita mong tulong ang maibibigay natin sa kanila?
Nalaman nga natin after having that water quality assessment na dito sa Barangay Salumay na yung tubig dito ay hindi ligtas. No? Kaya ito ay babalikan natin, no, para magsagawa ulit tayo ng technical study rito para in the meantime, no, habang inaayos at iisip natin kung paano ito gagawin, no, makapagbigay muna tayo ng immediate, no, katulad ng kung ito pong sinasabing chlorine tablets or kaya kung anong klaseng filter yung kailangan doon, no, kailangan.
Immediate help.
Kaya babalikan po natin ito doon, no. Mahabang proseso ang dadaanan nito, no. Pero ang mahalaga na simulan natin ito ngayon, no. Hindi natin ito bibitawan, Jelly, no, kasi napakalaking injustice, no, inhustisya ito, no, doon sa mga nakakaranas ng ganito at na walang malinis at ligtas na inumin, no. At gusto nating maging matagumpay ito, no. Ito ay whole of society approach ang gagawin natin dito, no. Kaya tayo po ay makikipag-ugnayan talaga dito sa LGU, una sa lahat, sa LWUA, no, sa DENR, Davao City Water District, sa Manila Water Foundation, no, at ibang ahensya at mga organisasyon pa, no, na kung paano natin ito gawin para matulungan natin itong barangay Salumay na magkaroon ng yes, malinis at ligtas na tubig.
Malaking proyekto.
And aside from this, isusulong din natin, no, yung mapping, no, Tingnan natin, no, kung paano talaga, no, yung mga komunidad na ilan pa to, no, dahil nakakagulat yung 12.4 million ng ating kababayan ang walang tubig na malinis na naiinom. Kaya imamapping natin.
Ang dami kasing factors talaga eh.
Yes, anong mga lugar ito ang walang access sa ganitong potable water para naman makapagpatayo naman ng mga sewage treatment plant at water treatment facilities at iba pang infrastructure para magkaroon ng malinis at ligtas na tubig. At i-disseminate din natin yung mga tamang design ng septic tank, no? Kasi isang source ito ng contamination ng ating tubig na iniinom, no? And tulad ng matagal na nating itinutulak sa Kongreso, lalo po natin itong tututukan yung pong pagkatatayo ng Department of Water Resource Management para po mapag-isa lahat po ng ahensyang ng gobyerno na ang pinag-uusapan ay katubigan. Yan po yung gagawin natin. Pero babalikan po natin ito, Jelly, at talagang tututukan natin ito para maging successful ito.
At ang tulong ay darating talaga para sa kanila.
Darating, darating ito.
Salamat, Manoy Wilbert. Sa mga kababayan natin sa Barangay Salumay, patuloy po naming imomonitor ang mga sinimulan nating aksyon hanggang sa hindi na maging pahirap at pabigat sa inyo ang access sa malinis na tubig. Tuloy-tuloy ang ating bayanihan para mabawasan ang inyong pasanin at pangamba, lalo na sa inyong kalusugan. Nako, Manoy Wilbert, ano naman ang iyong iiwan na words of wisdom this time?
Ikaw, ako, tayong lahat, karapatan nating mamuhay ng ligtas, may dignidad, makatanggap ng maayos na serbisyo at umasenso. Let us demand better because we all deserve better. Sa kabila ng mga hamon, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Huwag tayong mapagod magmalasakit sa kapwa. Manalig po tayo lagi sa Panginoon at patuloy na magtulungan para maging winner tayo lahat.
Maraming salamat, Manoy Wilbert. Maraming salamat din sa ating mga naging bisita at higit sa lahat, sa ating mga kapusong nakatutok palagi sa atin linggo-linggo. I-follow nyo lang po kami sa aming official social media accounts. Sa FB at si Manoy Ang Ninong Ko, sa IG at TikTok naman at Ninong Ko. Kung kayo naman po ay nangangailangan ng tulong para sa inyong komunidad o asosasyon o sa mga gustong maging kaagapay namin sa paghahatid ng tulong sa ating mga kababayan, mag-email lang po kayo sa amin sa manoy.wilbert@smanktv.com. Kita-kita ulit tayo next week. Alas 7 ng umaga nationwide, alas 8 naman ng umaga sa buong Central at Eastern Visayas. Pati sa GMA YouTube channel, magkita-kita tayo. Anyway, bye everybody. Happy Sunday!
Oh, ikaw, ako, lahat.
Tayo, kayang-kaya ipanalo kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, sa buhay aangat. Winner tayo lahat.